Hi guys! Tara po, kain po tayo. Anong oras na po? Nagising po ako ng eleven forty-five po ng gabi. Ngayon po is twelve thirteen po ng madaling araw. Kakain pa lang po kasi kagabi po hindi po ako nakakain. Kaya nakatulog na po ako ng maaga mga guys. Ngayon, kakain pa lang po ako kasi po maglalaba po ako. Tatapusin ko po yung hindi ko natapos nalabahin habang wala pong pasok. Yun, nilalabhan ko na po yung mga dapat labahin kasi pag nagkapasok, baka pahirapan na naman po ako sa paglalaba, lalo na po malapit na po akong lumipat ng aking tirahan. Meron po ako dito, meron po kami ditong ulam. Ayan guys. Ayan, hindi ko pa alam kung anong tawag dito sa ulam na to. Pinaksiw. Ininit ko po siya. Kain po tayo mga guys. Ayan. Sarap at may kamyas. Siyempre, gusto ko po itong sili. Naglagay po ako ng suka. Huwag niyo na pong pansinin yung pwet, huwag niyo na pong pansinin yung kulay ng aming kawali. Malinis naman po yun dito. Sa ilalim lang po talaga ay puro uling na. Kasi alam niyo na po, minsan nagamit po kami ng uling para kahit papaano tipid po sa gas. Yan, naghugas na rin po ako ng kamay guys. Kain po tayo. At syempre po, gusto ko po magkape. Yan, kahit madaling araw, dahil madaling araw na rin po, gusto ko po magkape. Kain tayo mga guys. Naghugas na rin po ako ng kamay. So, ang lag. Sarap. Anghang. Guys, may kamyas. Sarap. Sarap guys. Lalo na yung ulam mo medyo maanghang. Sarap.
Paborito ko po talaga ang kape guys. At uh, isang araw minsan nakakadalawa pong kape ako. Dati nga po nakakatatlo pero naglaylo po ako sa kape. Kaya minsan isa na lang or dalawa sa umaga at saka sa hapon. May paborito po akong isda mga guys. Gustong gusto ko po talaga siyang isda. Yung espada, lalo pag fresh po noon. Gustong gusto ko po siya piprituhin or papaksiwin na katulad nito. Hmm? Nakakain ko po ito kasi hindi po masyado siya maanghang. Tama lang po. Pero kung sobrang anghang po nito, hindi ko po ito kakainin mga guys. Gusto ko lang po yung tamang anghang lang. Yung kaya lang ng bibig ko.
Ayan guys, naubos ko na po yung aking kinakain. Sarap po ng ulam namin, medyo maanghang. Yan po ang gustong gusto ko, medyo maanghang lang. Kasi pag sobrang anghang na po, parang hapdi na po sa tiyan natin eh. Parang hindi na po, basta para lang po yun sa akin. Dahil nagtimpla po ako ng kape, gusto ko po magkape. Ah, sarap. Ah, sarap guys, sarap talaga guys magkape. Ayan guys, dito na lang po ang aking video mga guys. Salamat po pala sa mga nakaka-appreciate pa ng aking mga video. At ingat po tayong lahat. Ingat po sa mga pabalik na po dito, sa mga kanya-kanya nating inuuwian dito sa Laguna or kung saan pa man po. Yan, ingat po tayong lahat mga guys. Bye-bye po.